Hello sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang hapon po. So ngayong hapon mag-update lang po tayo no sa ating tanim na talong na ang variety po ay Calixto F one. So sa ngayon mga kapwa ko ka-farmers, yung talong natin na nakikita nyo sa aking uh, likuran ay one hundred ten days na po siya sa ngayon. Okay, so kung tingnan nyo mga kapwa ko ka-farmers, medyo ano na, kunti na lang ang kanyang bunga. So meron pa tayong ready harvest, kunti na lang po, no. Okay, so fourteen times na napipitasan natin mga kapwa ko ka-farmers. So ngayon, uh, kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, dahil nung nakaraang linggo mura lang ang mga gulay. So ang ginagawa natin, hindi natin no nilagyan ng mga fertilizer ang ating ano, hindi tayo nagdidilig ng fertilizer. So ang ginagawa lang natin dito, ano lang, in-applyan lang natin ng insecticide at saka fungicide para yung mga maliliit na bunga mga kapwa ko ka-farmers, no, kagaya nito, no, meron pa, maproteksyonan po sila sa mga uod. So yun po no mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so tangkad na po sila, no, uh, ano no, nagpastao na. Then yung mga maraming sumisibol na mga bulaklak, yun po ang ating alagaan. Dahil gumagalaw na po ng kunti ang presyo ngayon mga kapwa ko ka-farmers, mas maganda siguro no mag-add na po ako ng fertilizer. Kasi ano na po, uh, medyo tataas na po ng konti ang ating fertilizer ngayon. So yun lang po no mga kapwa ko ka-farmers ang update natin sa ating tanim na uh, talong na Calixto F one. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, meron na po tayong tanim na ampalaya, talong bagong tanim, may sweet corn. So bukas magtatanim po kami ng watermelon. So ipapasilip ko sa inyo. So yun po no mga kapwa ko ka-farmers ang uh, may share ko sa inyo ngayong hapon. Okay, so sa lahat ng mga mahilig sa ganitong usapin, hingin naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman nyo kalimutan no, mag-like and share at saka mag-subscribe po sa aking YouTube channel. At i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so pwede kayo magtanong guys no sa uh, mga ginagamit natin dito. Pakilagay lang po sa chat box section. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye. God bless.